Hello guys, and matagal na sa akin nagpapaturo yung mga tita ko, ganun ganyan. Kasi madami nagpapaturo sa akin kung paano mag-record. Guys, let's go. Una natin gawin, kunyari lang is mag-video muna tayo. Video muna tayo guys. Ayan, ganyan. Parang ganyan. Guys, pagkatapos sa harap mo ang mukha mo dyan. Tapos, okay na. And pipindutin mo to. And kunyari lang, pag may gusto kang ika-cut, and pindutin mo lang yung edit. Edit. And guys. And pag napindot nyo na guys, at etong kulay na yan, kailangan i-move nyo lang yan. Ibig sabihin nun, ayun na yung pagka-cut. Ganun lang guys. Ayun naman. Tapos punta naman tayong CapCut. Ayun guys, punta muna muna tayong CapCut guys. Pupunta muna natin siya sa CapCut. Antayin lang po natin siya guys. Ito na po pala. Pipindutin po natin yan. And guys, may lalabas na ganyan. Lang guys, J-play. Ito guys, yan. Taas natin. Kung ano yung video na kinuha mo and pindutin mo. Kunyari lang is, eto na lang tayo guys. Ayan na lang. Ayun na lang pala na pindutin natin. Ayan guys. Ganyan. Tapos, pag naaano mo na, kunyari lang, may tatakloban ka guys. Pipindutin mo to guys. Ayan. Ngayon lang, tatakloban mo is tawa guys. Tawa. Ayan. Okay na yan guys. And, i-ano mo lang siya, i-move mo lang. Kunyari lang, ito tatakpan mo guys. Okay na yan guys. Oh, okay na yan. Oh, guys, ayun ganyan guys. Ngayon lang, lalagyan mo po siyang tawa. Tawa guys. Lagay mo na natin siya dito sa sound. And, ha, ganan. Pipindutin natin, i-share nyo. Kasi guys, madami siya akin nag-aano sa... Ayan guys. Pipindutin nyo po yan. Ilalagay nyo po yan dyan. Ayan, dito naman tayo sa voice over. Voice cover. Guys, eto na po tayo. Sorry po, is meron umiyak na bata. Ayan po. Punta ulit tayo doon is, ayan mabasa nyo, record. At, ganun lang guys. Tapos, aantayin nyo lang. Tignan nyo guys ha. Ito na.
Hello guys! For today's video nga po pala tayo ay maglilis nga po pala tayo ng aming bahay. Sobrang kalat na nga po pala dito kaya napag-isip-isipan ko na nga po. Bye-bye! Mwah! Ganun siya guys. O, tignan nyo guys ha. Ayun yung heart. And ayun. Ha ha ha. And voice over. Voice. Na guys. O. Naririnig niyo po ba guys? And pagkatapos is pipindutin natin to. Eh, ayan guys. Pipindutin po natin yan. And aantay-antayin lang po natin siya. Aantayin lang po natin siya guys. Pag okay na nga rin po pala is, pag meron kayong TikTok, pwede nyo naman papindutin yung TikTok niya. Pero pag wala pa kayong TikTok is, eto lang po. Ayan, okay na po pala is, pupunta muna tayo sa picture. Sorry is, medyo maingay dito. Ibig sabihin yung mga na-voice, ano mo, ganun po yun. Ito, guys ah. Parang gaganyan niya. Tapos ipapost nyo na po guys. Ganun lang. Thank you for watching. Maraming salamat po sa panonood. Sorry nga po pala kung medyo natagalan po ako. Bye-bye. Dito po natatapos ang ating video. Bye-bye. Mwah!